Kita.
Ala, ala. Okay guys, o gusto na magpasyal sa TikTok shop or TikTok shop guys, shoppers kayo guys, no? O maraming pila ng mura na at safety at legit legit talaga guys. Okay, welcome kayo sa TikTok shop ng OBLAK TV guys. Oh.
At hindi na rin pinansin pa bawat ngiti mo na may gayuma. Nawain ang puso sa'yo balik. Nais kong malaman mo na inibig kita.
Ala, ala. Okay guys, o gusto na magpasyal sa TikTok shop or TikTok shop guys, shoppers kayo guys, no? O maraming pila ng mura na at safety at legit legit talaga guys. Okay, welcome kayo sa TikTok shop ng OBLAK TV guys. Oh.
At hindi na rin pinansin pa bawat ngiti mo na may gayuma. Ayon sa akala ko, hindi ako ibig sa'yo. Ikaw pala ang aking sa puso ko.
Ah, pinauyog guys, pinauyog.
Ano ang gagawin sa utos ng damdamin? Para bang hangin na kahit hirap pigilin? Sana'y unawain ang puso sa'yo'y balik. Nais kong malaman mo na inibig kita.
Naka.